Sa isang liblib na nayon, may isang mahiwagang kariton na nagdudulot ng kayamanan. Ngunit sa bawat gintong barya, may kapalit na aral na dapat matutunan. Ito ang kwento ni Mang Tomas, ang magsasakang naging bihag ng kanyang sariling kasakiman. Noong unang panahon, sa nayon ng San Isidro, may isang masipag na magsasakang nagngangalang Mang Tomas. Araw-araw, mula umaga hanggang gabi, binubungkal niya ang kanyang maliit na bukid. Kahit pawis ay umaagos, ngiti pa rin ang nakalagay sa kanyang mukha. Kasama niya ang kanyang asawang si Aling Rosa at tatlong mga anak, sina Pedro, Maria at ang bunso na si Juanito. Kahit simple lang ang kanilang buhay, puno ng pagmamahal ang kanilang tahanan. Ngunit isang gabi, habang naglalakad si Mang Tomas pauwi mula sa palengke, napadaan siya sa isang madilim na daan. Doon, sa gitna ng kagubatan, nakita niya ang isang lumang kariton na tila nagniningning sa liwanag ng buwan.
Ano kaya ito? Bakit nandito sa gitna ng kagubatan ang isang kariton?
Lumapit si Mang Tomas at tiningnan ang kariton. Walang kahit sino sa paligid. Bigla, narinig niya ang isang mababang tinig na parang bulong ng hangin.
Mang Tomas! Mang Tomas, kailangan mo ba ng tulong?
Sino ka? Nasaan ka?
Ako ay ang espiritu ng kariton. Mayroon akong kapangyarihang magbigay ng kayamanan sa sino mang nangangailangan. Ngunit tandaan, ang bawat ginto ay may kapalit.
Biglang sumiklab ang kariton ng gintong liwanag at sa loob nito, puno ng mga gintong barya at mamahaling hiyas. Hindi makapaniwala si Mang Tomas. Kumuha siya ng ilang barya at nagmadaling umuwi. Ipinakita niya ito kay Aling Rosa.
Thomas, saan mo nakuha ito? Totoo ba itong ginto?
May nakita akong mahiwagang kariton sa kagubatan. Sinabi ng espiritu na pwede tayong kumuha ng ginto.
Kinabukasan, bumalik si Mang Tomas sa kariton. At kumuha ulit. At kumuha pa. Araw-araw, dumarami ang kanyang kinukuhang ginto. Bumili siya ng bagong bahay, bagong damit, at masasarap na pagkain.
Ngunit unti-unti nagbago si Mang Tomas. Nakalimutan na niyang magtrabaho sa bukid. Nakalimutan na rin niyang makipag-usap sa kanyang pamilya. Ang tanging nasa isip niya, mas maraming ginto, mas maraming kayamanan.
Tatay, bakit hindi ka na nakikipaglaro sa amin?
Mamaya na, Pedro. May importante akong ginagawa.
Thomas, sapat na ang meron tayo. Bumalik ka na sa dati mong pagkatao.
Hindi mo ba naiintindihan? Kailangan nating mas yumaman pa!
Isang gabing maulan, bumalik si Mang Tomas sa kariton. Ngunit ngayong gabi, iba ang hitsura nito. Madilim, nakakatakot. Ang dating gintong liwanag ay naging itim na usok.
Mang Tomas, nakalimutan mo na ang babala ko. Ang bawat ginto ay may kapalit.
Kailangan ko pa ng mas marami. Bigyan mo ako ng mas maraming ginto. Bigla, lumindol. Ang kariton ay lumubog sa lupa kasama ang lahat ng gintong kinuha ni Mang Tomas. Ang kanyang bagong bahay, bumalik sa dating kubo. Ang kanyang mamahaling damit, naging luma ulit. Lahat ng kayamanan, nawala.
Hindi! Bumalik kayo! Ang lahat ng pinaghirapan ko!
Ang tunay na kayamanan ay hindi ginto, Mang Tomas. Ang tunay na kayamanan ay nasa puso ng taong may pasasalamat at pagmamahal.
Umuwing basang-basa at walang pag-asa si Mang Tomas. Ngunit sa pintuan ng kanilang kubo, naghihintay ang kanyang pamilya.
Thomas, nandito kami. Kahit wala tayong ginto, mayroon tayong isa't isa.
Sa sandaling iyon, naintindihan niya ang aral ng mahiwagang kariton. Ang kayamanan na hinahanap niya ay nasa harap niya lang pala, ang pagmamahal ng kanyang pamilya.
Patawad. Nakalimutan ko kung ano ang tunay na mahalaga. Hindi ko na kailangan ng ginto. Kayo lang ang kailangan ko.
Mula noon bumalik si Mang Tomas sa pagiging masipag na magsasaka. Ngunit ngayon naman, hindi na siya nag-iisa. Tumutulong ang kanyang mga anak sa bukid at tuwing gabi, magkakasama silang kumakain, tumatawa at nagkukwentuhan. Ang kwento ni Mang Tomas ay nagtuturo sa atin ng mahalagang aral.
Ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa dami ng ginto o pera. Ang tunay na kayamanan ay ang pagmamahal, paggalang at pasasalamat sa mga taong nasa paligid natin. Madalas tayong mahumaling sa materyal na bagay. Nakakalimutan nating ang pinakamahalagang yaman ay ang oras na ginugugol natin sa mga taong mahal natin. Ang ngiti ng ating mga anak, ang yakap ng ating asawa, ang simpleng kasiyahan ng magkakasama. Tandaan, ang kasakiman ay isang malaking bilangguan. Kapag naging bihag ka nito, mawawala ang lahat ng tunay na halaga sa iyong buhay. Ngunit ang pasasalamat at kontento, ito ang susi sa tunay na kaligayahan. At kaya, mga kaibigan, sa tuwing tayo ay naghahangad ng mas marami, alalahanin natin si Mang Tomas at ang mahiwagang kariton. Ang tunay na yaman ay nasa puso, hindi sa bulsa. Salamat sa pakikinig sa ating mahiwagang kwento. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mas maraming kwentong puno ng aral. Hanggang sa muli, paalam, mga kaibigan.